Matagumpay na naidaos ng uh, Bureau of Jail and Management and Penology ang pagdiriwang ng National Correctional Consciousness Week o NACOCOW twenty twenty-five na may temang matatag na paglilingkod, makabagong pamamaraan, maunlad na serbisyong pampiitan. Atin pong alamin ang mga naging tampok na gawain sa loob ng San Jose District Jail sa pamamagitan ng ating panayam kay San Jose District Jail Inmates Welfare and Development Officer Chief Jail Officer two Robert S. Jaravata.
Katatapos lamang po ng atin pong uh, isang linggong selebrasyon ng atin pong uh, National Correctional Consciousness Week twenty twenty-five po, na kung saan po ay uh, layunin nito na palakasin ang uh, kamalayan po ng publiko patungkol po dito sa kahalagahan ng rehabilitasyon at uh, reintegrasyon ng ating pong mga P D L sa ating uh, lipunan. Na kung saan po marami po tayong mga naging uh, activities sa ating mga P D L simula po nung uh, uh, unang araw hanggang po uh, sa ito ay matapos. Nung araw po, nagkaroon po tayo ng uh, Parade of Players and opening of Basketball League sa ating mga P D L at nagkaroon din po no, ng uh, competition pagdating po sa mga muses ng ating mga P D L na kung saan po may mga representative yung ating uh, bawat dormitoryo. So pangalawang araw po, nandoon po yung uh, continuation ng ating mga palaro at uh, Legal Awareness Day. Uh, inimbitahan po natin ang ating pong uh, Public Attorney's Office uh, para po uh, magsagawa ng information drive uh, sa ating pong mga P D L. Sa pangatlong araw naman po, Kuya Mar, ay nagkaroon din po no, ng continuation ng ating mga palaro at uh, kasama rin po dito yung uh, information drive sa ating pong uh, health section, no, patungkol naman po sa kalusugan ng ating mga P D L. Noong ikaapat na araw po, nandiyan po yung ating alternative learning system. Tuloy-tuloy po yon mula umaga hanggang hapon. At nung araw naman po ng uh, Biyernes ay uh, nandyan po yung search for Mister and Miss uh, San Jose District Jail uh, NACOCOW twenty twenty-five po. Nagkaroon po ng iba't ibang kompetisyon ang ating mga P D L sa larangan po ng uh, talento, ng kanilang uh, uh, pagsasagawa uh, ng iba't ibang activity po, Kuya Mar.
Okay, so sa mga doon, ano ang nakita po ninyong naging improvement ng ating mga uh, P D L?
Uh, dito po no ay uh, nakita po natin ang kahalagahan po no ng kanilang uh, uh, kung paano nila palakasin yung kanilang uh, sarili no, o para po maging handa sila sa pagbabagong buhay sa paglabas po ng uh, kulungang ito.
Pakinggan din naman natin ang masasabi ng ilang person deprived of liberty o P D L.
Uh, unang-una po, nagpapasalamat po muna ako sa piitang ito sa mga namumuno na meron pong NACOCOW Week na nagaganap. At sa NACOCOW Week, meron po tayong mga mga games po na ano na isa po ako sa nakasali po sa games, sa board game po, sa chess. Uh, bali po, naitaraos po namin ng maganda. Sa nagpapasalamat po ko dahil dito napakita ng bawat isa yung mga kanilang mga talento na Mapaglaro na sportsmanship po, mapakita yung mga ano sa bawat laro po ng ano.
Mm. Sa, sa ano na yan, sa aspeto na yan, ano ang natutunan mo sa buhay ngayon dahil sa paglalaro? Kasi iba yung makikisalamuha ka sa labas na nakikasi, nakikisali ka sa laro kaysa yung dito sa loob na kayo-kayo lang ang naglalaro, di ba? Ano ang natutunan mo doon?
Bali po, sa labas po, talaga po naglalaro po ako ng chess.
Mm.
Bali po, nung pumasok po ako dito, syempre po, yung knowledge ko po na about sa chess po, na i-share ko po sa kapwa ko po, ano, P D L po na ano.
Ah.
Sa natutuwa naman po ako, kumbaga, na nag-ano po sila, nag-excel din po sa ano, sa, sa chess, sa dama po na ano.
Ah, ayun. Oh, naibahagi mo.
Kasi po, na, naibabahagi ko po yung kaalaman ko po na ano.
Ayun, okay. So yun ang mga natutunan mo. So sa buong pag-stay mo dito, dahil uh, sabihin na natin, di ba, uh, lalaya at lalaya ka. So ano yung iyong dala-dala paglabas mo dito?
Yes po. Ayun po, yung dito po natuto po akong makipagsalamuha sa mga tao. Yung hiya ko po na makipagsalamuha sa ibang tao dati, dito po nakayanan ko po.
Mm.
Nakayanan ko na rin po magsalita sa harap ng maraming tao, hindi po tulad dati na parang pakeme-keme po lang po ako.
Mm. Mm.
Dito po sa loob, marami po tayong matutunan na hindi lang po about sa ano, lahat, spiritual, sa magandang asal po, mga ano, dito po matutunan din sa loob.
Magagamit mo ba ito paglaya mo?
Opo, yun po talaga po ang ano, dahil po dito inuhubog po kami kung paano maging uh, to- total man, total person po na ano. Para pag pagdating po namin sa labas, eh, gagawin na po namin yung mga tamang gawain po.
Ayan. Mensahe mo sa iyong mga mahal sa buhay.
Ang mensahe ko po, unang-una po nagpapasalamat ako sa kanila sa walang sawang suporta po sa akin dito sa ano, sa panalangin nila. Hopefully po, uh, by next year o susunod na two years pa, makalaya na rin po ako. At makasama ko po sila na malakas pa ang aking pangangatawan.
Sa kakatapos lang po, Kuya Mar, ng uh, isinagawang NACOCOW Week, ito ay nagbigay ng taos-pusong kasiyahan sa bawat isa sa amin na narito ngayon.
Mm-mm.
Dahil dito sa pamamagitan ng programa na to, dahil ito yung dito namin sa mga pagkakataon na ito may papakita kung ano yung uh, yung mga talent ng bawat isa sa amin na sa labas hindi namin nagagawa. Kaya naman nagpapasalamat din kami sa pamunuan na to ng na kung saan ay nagagawa na namin at natuturuan kami at dito sa lugar na ito ay nahuhubog kami.
Doon sa mga sports na nasalihan mo, ano yon?
Ah, sa sports po na yung tulad po ng mga larong Pinoy na kung saan yung mga larong katutubong laro.
Mm-mm.
Oo, yun yung mga sack race, yung mga dito, yung mga laro na Uh, magbibigay saya.
Oo.
O kung pansamantala makakalimutan mo yung uh, isipin o yung mga problema sa labas.
Mm-hmm.
Uh, dahil sa mga programa nga na, na uh, gobyerno na ito aming tinatamasa sa mga pagkakataon nito sa isang buong buwan ng October sa pamamagitan ng NACOCOW Week na kung saan nga dito nga sa mga pagkakataon nito ay sama maraming mga laro o maraming mga uh, pagkakataon na mailabas namin yung aming mga ano pa, yung aming mga uh, ano to?
Mm-hmm. Mm.
Yung aming mga talento.
Talento. Oo.
Hmm.
Oh, nakatulong ba ng malaki sa iyo to?
Napakalaking tulong nito para sa amin, Kemar, ng sa mga pagkakataon na kami ay napapasama sa mga ganitong aktibidad na kumbaga para sa amin na hindi kami pinapabayaan, no?
Mm.
Na hindi kami tulad nung nung nasa labas na dito sa loob yung pagkakaiba ng sitwasyon, kami wala rin kami pinagkaiba.
Mm.
Kumbaga sa pakikisalamuha o sa pakikitungo, yung aming karapatan ay nandito bilang uh, isang mamamayan din na ipapadama din sa amin.
Mm. Okay. So malaking binago mo.
Napakalaking tulong nito para sa amin.
Ah, ano naman ang iyong mensahe para sa iyong mga mahal sa buhay na nasa labas ngayon?
Uh, ang masasabi ko lang po at ang aking mensahe sa aking mga mahal sa buhay, kung paano ako nagpapakatatag, sana po ay mas higit pa na magpakatatag sila dahil sa akin dito sa loob ay talagang uh, kasama sila araw at gabi sa aking mga panalangin na, na maging, ma maging maayos ang kanilang mga kalagayan. Dahil dito sa akin ay maayos din ang aking sitwasyon. Dahil ang gusto ko, paglabas ko ay makabalik ako sa panibago at sa paninimulang uh, pamumuhay bilang isang sa malayang lipunan.
Uh, masaya po na naging parte ako ng NACOCOW Week dahil dito po ay naipakita namin yung aming mga talento, yung mga galing sa pakikipagtagisan.
Hmm. So ano natutunan mo?
Ay, ang natutunan ko po sa mga naging parte ako na to yung pagiging maunawain, ma, ma, makisama.
Mm. Bakit dati ba sa labas hindi ka ano, mainitan ng ulo?
Well, mainitan na ulo,
Ah, ngayon hindi na.
hindi na.
Oh, so ito ang aral na nakuha mo rito sa NACOCOW Week.
Apo.
So ano ang tingin mo sa sarili mo ngayon? Na nabago ba yung iyong pananaw dahil sa selebrasyon na ito?
Mal malaki po yung pinagbago ko sa aking sarili.
Hmm, ano yon?
Dahil sa laya po ay hindi ako marunong maki ano sa ibang tao, makipagsalamuha dito sa loob na dito po sa
Mm-mm.
Natutunan ko yung makiisa sa gawain.
Mm. Mm. Ayun, makiisa sa mga gawain. Ano ba mga gawain ninyo dito?
Marami po, eh, katulad ng paki, pakipag ano po sa Panginoon, sa mga kapwa.
Mm, okay. Mensahe mo sa iyong mga mahal sa buhay.
Ah, sana po ay makasama ko na sila sa laya at makabanding sa mga gawain.
Masaya po.
Mm.
Um, ito po yung nagbibigay sa amin ng um, saya. Napapalakas namin ang aming loob sa pamamagitan po ng aming pagsali rito. Naiitayo po namin ang aming mga sarili.
Oo, kasi kalungkutan ang nagiging kalaban ninyo dito, ano?
Opo.
So doon sa panandalian ninyong pagkakaroon ng selebrasyon, nagkakaroon ka ng panibagong pag-asa.
Pani, opo, panibagong pag-asa. Tsaka pa, ano po, tibay ng loob na sa aming paglaya, magagamit namin ito upang sa aming pagbabago.
Mm-mm. Na may anong natutunan mo dito sa NACOCOW Week?
Natutunan ko po dito kung paano itayo ang aming mga sarili, kung paano gamitin ang aming mga talento.
Mm-mm. Mm.
Sa, sa, nasa laya, hindi po namin nagagawa.
Ay, hindi kasi noon sports ganun, ano?
Opo.
At dito marami ka nakakahal na lahat ng halos kayo, kahit na kayo taon-taon na kayo lang ang magkakasama dito, nailabas din ninyo yung inyong ano, uh, talento.
Opo.
Anong laro mo?
Ano po, Muse.
Amuse. Ikaw na, bakit sa labas ba hindi ka nagiging muse?
Opo. Hindi po.
Hindi ka naging muse?
Nahihiya po ako.
Yang ganda mong yan, hindi ka naging muse sa labas?
<laughs>
Bakit nahihiya ka?
Nahihiya po ako kasi, ano, kasi nahihiya po ako sa maraming tao.
Oo. Pero dito ngayon,
Dito po, dito po ako nakapag-news. Dito ko po naitayo ang aking sarili na confidence, opo.
uh, na, naging confident ka. So malaking tulong sa iyo ang uh, B J M P rin.
Opo, malaking tulong po sa akin dito sa B J M P dahil dito po napalakas ko po yung tiwala ko sa sarili ko. Dito po marami akong natutunan. Natutunan ko rin po na dapat lumaban lang sa buhay.
Ayun, okay. So ano ang mensahe mo sa iyong mga mahal sa buhay?
Ang mensahe ko po sa aking mga ma- mahal sa buhay, sana maging matatag sila at sana makapiling na nila ako. Hintayin lang po nila ako.
Malapit na rin matapos.
Opo. Release na lang po.
Aridis na. Okay. Purihin ang Diyos. Sige, maraming salamat.
Amen po. Thank you rin po.
Ang mensahe ni San Jose District Jail Inmates Welfare and Development Officer Chief Jail Officer two Robert S. Jaravata.
So dito po sa San Jose District Jail ay uh, napakarami po yung ating mga activities na isinasagawa para po sa ating mga P D L. So mula Lunes hanggang uh, Linggo po yan, dire-diretso po yung ating mga activities para po sa rehabilitasyon at reintegrasyon ng ating mga P D L para po sa kanilang paglaya. So unang-una po dyan, nandiyan po ang Alternative Learning System. Kaagapay po natin dito ang ating pong mga masisipag na guro.
Nandiyan po ang ating uh, TESDA para naman po sa pagbibigay ng kanilang kaalaman, paghubog ng kanilang mga kaalaman. Nandiyan rin po yung uh, ating pong uh, uh, local government unit sa pagbibigay po ng mga assistance na kinakailangan po ng ating mga P D L at ibang mga sektor pa po, no, ng ating mga stakeholders para po sa kapakanan ng ating mga P D L. Kung kaya uh, yan po, nagpapasalamat po kami sa lahat po ng mga uh, service providers po natin na pumupunta po dito sa ating uh, pasilidad upang uh, magbigay, no, ng tulong, ng suporta sa atin pong mga kapatid dito sa Piitan.
Muli, manatili pong nakatutok at nakasubaybay para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita dito po sa ating F B page at, ang, uh, at sa ating uh, YouTube channel. Ako po, Mararo po, at your service.